Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ang video for today ay magluluto tayo ng sinigang sa bayabas na biya. Ito ay talagang bibihira lamang mahuli dito sa lawa ng Laguna. At dahil ngayon ay napakaraming nahuli ng biya dito sa Playang Kay Ganda, ay nagluto tayo ng biya na talaga namang paborito ng lahat. So andyan na ang ating mga ingredients, ang bayabas, sitaw, kangkong, at syempre gigisahin na natin ang ating sibuyas, bawang, at syempre napiga na rin natin ang ating bayabas na talaga namang napakabango ng bayabas. So ayan, hayaan na natin kumulo at pagkakulo ay ilagay na natin ang sitaw. Isunod na natin na ilagay ang asin at konting asukal. So ayan, ayan ang nagbabalanse ng lasa sa ating sinigang na bayabas. So ayan, ilagay na rin natin ang patis, ilagay na rin natin ang patola at konting okra. So ayan guys, talaga namang mapapa-extra rice ka sa sarap ng ating sinigang na bayabas na may kasamang biya. So ayan guys, inintay na nating maluto at pagkatapos nating maluto ang mga gulay ay ilalagay na natin ang ating ipinirito na biya. So ayan, mga kapadyak, mga ka-viewers, mga ka-food lovers, at talaga namang ikaw ay magugutom at gaganahan dito sa paborito sa Playang Kay Ganda, ang sinigang sa bayabas na biya. So ayan guys, kung umabot ka sa video ito, just comment down below kung saan nakarating ang aking video. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat.